Magandang araw, mga ka-TH, this is jmDcompass Decoding. Tatalakayin natin ngayon sa ating episode na pinamagatang Animal Female Engraved Organ Treasure Marker. Alright mga ka-TH, panibagong lugar, panibagong sign, symbol, markings na naman ang ating babasahin sa araw na ito na kung saan ay pinasa lang din sa atin ng ating kasamahan na treasure hunter. Bago natin umpisahan ang lahat, sana huwag kalimutan mag-subscribe dito sa YouTube channel ko. Maraming salamat po. At ang JMD Compass channel ay nag-Facebook na rin po. Mag-follow na lang po kayo dito. Marami pong salamat. Okay mga ka-TH, ito ang mga given markers na nakalagay dito sa isang bato. Ito ay may kakaibang hugis at may sikretong nakalagay dito sa gitna ng isang bato. Makikita natin dito na meron itong malaking bilog na hole. Ito ay may cutted na engraved line sa gitna na nagpapahiwatig ng isang center dahil dito nakalagay sa pinakaibabaw ng bato.
No, hole. No, hole siya. Daplin dagat.
Okay, dito naman tayo sa kabilang side, Madam Sir. Dito may makikita tayong isang napakalaking arrow na nasa baba. Ito ay halatang may tinuturo sa unahan, kaya dito tayo mag-orient na kumpas para makuha natin ang alignment na tinuturo nito. Kaya dito sa unahan ay meron tayong makikitang isang animal female organ.
Na mao ni.
Okay, ngayon dito sa portion na ito, Madam Sir, ay meron akong napansin dito na isang hugis paa na bato. At magkatabi ito dito sa may animal female organ. Ang ganitong klaseng pagkasetap ng bato ay nagpapahiwatig na nandito lang din ang isang prospective spot. Okay, para malaman natin na ito ay legit marker sa ibabaw, kinakailangan natin na i-test dig ito kung meron tayong may encounter na kakaibang hugis ng bato tulad ng heart shape, square, triangle, bilog, at mga basag-basag na bote at pulang bato. So yan ang mga ilang marker na nagpapahiwatig na isang right spot. At kung may makuha man tayong marker, kailangan natin sundan ang direksyon nito dahil yan ay guide na rin para sa tamang hukay.
Okay, dito naman na portion na ito, Madam Sir, ay makikita natin dito na meron itong nakaukit na kanji sign. At ang bato na ito ay meron itong arrowhead at ang gilid nito ay may straight line papunta na rin ito dito sa may animal female organ. Sa tingin ko dito, Madam Sir, kung hindi man ito nasira ng alon kasi malapit ito sa dagat, ang ginawa nila dito ay pinagblasting yung mga bato kaya ganito na ang itsura. Kaya nung nasira na itong mga bato, dito na sila nagsagawa ng mga markings at mga symbol or abstract markings na makikita natin dito. Mahalagang tandaan din natin dito kahit na meron tayong nakikitang mga engraved markings sa ibabaw, napaka-importante pa rin na meron tayong makukuhang hidden markers sa ilalim. Yan ay nagpapatunay na legit ang mga naka-ukit o mga markers sa ibabaw. Okay, dito naman tayo sa likod ng malalaking batong ito. Ito ay mayroong mga naka-engrave at ang flow direction nito ay papunta dun sa may animal female organ. At dito meron din ako napansin dito na hugis arrow. So ang mga markings dito sa ibabaw halos magkasabay-sabay lang ito. Papunta dun sa may animal female organ.
Di ko ningon na dili agi sapot. No. Ana.
Okay, dito naman banda sa itaas ay meron itong nakaukit na X. At kung magkalapit lang itong arrowhead na ito sa engraved X marking sa ibabaw, ay meron pa itong tinuturo na isang spot.
Okay, that's it for jmDcompass. Mahalagang tandaan na ito ay initial decoding lamang. Maaaring magbabago ito sa actual na remapping. Okay mga ka-TH, hanggang dito na lang. Maraming salamat sa iyong panonood. Pa-subscribe na rin po para lagi kayong updated sa mga bagong video.